Pangungunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagdiriwang ng ika-107 taong kaarawan ng kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr. sa Ilocos Norte ngayong araw. Kasabay ng pagdiriwang ang muling paggunita sa mga naiwang legasiya ng dating Pangulo. Si Kenneth Paciente sa detalye live. Kenneth?
Audrey, iba't ibang aktibidad nga ang pangungunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong araw dito sa Ilocos Norte. Ipinagdiriwang ngayong araw ang ika-107 taong kaarawan ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr. Kaya naman idineklara ng special non-working day sa Ilocos Norte. Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mangunguna sa paggunita ng Marcos Day. Sisimulan yan sa isang misa na susundan ng wreath laying ng Pangulo sa bantayog ng kanyang ama. Isang montage naman ng mga larawan ang ibinahagi ng Pangulo sa kanyang social media, kung saan tampok ang mga kuha nila ng kanyang ama. Wala raw araw na hindi niya naalala ang kanyang ama. Inspirasyon daw niya ang prinsipyo ng kanyang ama para mamuno sa bansa. Mananatili niyang ipagdiriwang at gugunitain ang legacy ng kanyang ama. Kagabi, game na game namang nakijam ang Pangulo sa free concert sa Marcos Senior Stadium sa Laoag City. Nakisabay pa sa pagkanta at pag-indak ang First Family sa mga guest artist. Bukod sa paggunita ng Marcos Day, pangungunahan din ng punong ehekutibo ang iba pang aktibidad, gaya ng distribusyon ng mga ambulansya sa bayan ng Paoay, pagbibigay ng ayuda sa ilalim ng AKAP, gayon din ang pamamahagi ng agricultural, fishery at veterinary interventions sa mga magsasaka, mangingisda at livestock raisers sa Ilocos Norte.
Maraming salamat, Kenneth Paciente.